Araw guys, ipapapinis ko ang aking bahay kasi nakatipon ako ng kunting pera. Tara, samahan niyo ako kung paano namin pininis.
Sana all.
Ako na nga dyan na naging libor kasi wala akong masyadong budget. Kasi yung budget ko ay sakto lang sa materialis.
We, di nga.
Ang materialis ko nga lang pala dyan ay tatlong buhangin, isang simento. Kasi kakaunti naman yung aking pera. At shout out nga pala sa aking masun. At hindi ko na pala siya papangalan kasi yan ang sabi niya kahapon. Ito na nga, oh, habang naghahalo ako nilalagyan na ng tansi.
Wow naman!
Ayan, oh, at binuhusan na niya ng tubig para yung halo daw ay magtikit sa simento. Ayan, oh. Excited pa nga ako dyan, guys. Gusto ko na nga agad matapos, ninahalo pa lang, charing. Ano, tinatapalan na niya. Kasi kaya ko man lagyan ng bintana. Ang ilalagay kong bala dyan ng bintana ay sliding. Para magandang tingnan. Ayan, oh.
Wow naman!
Nagsimula nga pala kami dyan ay alas 2 na ng hapon, kaya natapos kami dyan ay mga alas 6 na. Kahit anong bilis ng aming trabaho ay ganyan talaga. At nagnasingit ko pa ang aking muka kasi ako nga yung palang vlogger. Charing. <laughs> Ayoko mawala sa camera. Joke lang. Iyan, no, palapit na kami dyan ng palapit. At napagod nga ako dyan, kaya ako napaupo. Joke lang. <laughs> Iyan, no. Naupo lang ako dyan kasi tapos na ang aking ginagawa. At pinamerendal ko na nga siya. Inutusan ko ang aking asawa magbili ng merendalan. At yan lang pala ng aking kinayanan. Turon lang taas pansit. Taas yung Coca-Cola. Yan, no. Nag-aalas 4 na dyan, ay nag-aalas 3 na dyan ng hapon. At yung ng aking anak, hindi naman nagtrabaho pero siya ang nakaubos ng aming merendalan. <laughs> Ito, tingnan mo naman yung itsura ko, parang pagod na pagod. Kahit naghalo lang. <laughs> Yan, no. At nagpunta nga dyan ang aking kapatid. Kahit hindi rin nagtrabaho ay nakikain. Charing. <laughs> Yan, no. At naghalo pa nga ako dyan ng isa kasi kulang daw. At maraming salamat nga pala sa pagsubaybay. At ito na nga pala yung kinatapusan at yung kinaya lang ng aking budget. Yan, no. Ayos na yan guys, unti-unti lang.
Wow naman! Wow! Wow!
Yan, no.